Hello, hello, hello everybody! Alam nyo guys, ako, nako-confuse ako guys kung saan ang camera. Char. So magluto po tayo ng ano, gulay. So ito guys ay ano to, taba ng bacon. So masarap to siya guys. O, diba? Hmm, bango. Ayan, mainit na. I think that's enough. Ang lutuon natin ay binisaya ni siya guys, pero
Oh, when it gets to the end of does it does you're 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 singing over here.
pero lagyan natin ng gata, ha?
Does it stop?
Yeah, what happened?
Oh, no more sound.
So I put garlic and onions guys, okay? Soti-soti lang, gisa-gisa lang. Hmm, bango, bango, bango. Smells good. Tsaka ito yung ano, ito yung meat. Lulutuin natin. Malaman siya guys, may laman.
So, kalabasa at saka ano ang lulutuin natin? Kalabasa, squash, and green beans. And gray and bitter melon.
Wow.
Ginataan. Hmm, bango. Mm. Ang bango guys, grabe, ang bango. Mabango. So ito yung meat, okay? Ito yung karne. Tsaka lagyan natin ng squash. Sarap ng squash. So malalaki ang pagkahiwa kasi manot ko siya madurog. Ayan. Okay. So maya-maya ang ang ano ang green beans. Okay? So next is lalagay natin ang green beans. Ayan. Charan, charan. Halo-halo lang. Tapos lagyan natin ng ampalaya. Ay. <laughs> So wala akong ano talong. Walang talong.
And then, lagyan natin ng water. Kasi parang magano na siya. Nasunog. So, ayan. Lagyan natin ng water para pangpalambot sa gulay. Ayan. So, I think dagdagan ko pa ang water. It because the squash, malakas siyang sumipsip ng water. Okay.
Last chance, my dear. Blessing.
I am done.
Is it?
I eat already, so. Ayan. So, parang tatlong, ano, tatlong cup ang lagay natin. So, lagyan natin ng, ano, salt. So, mamaya na talaga to timplahan kasi lalagyan pa natin ng gata, okay? So, pakuluan lang muna natin ng ilang minuto kasi matigas ang kalbasa, ang squash. Guys, medyo malambot na ang ano, ang squash. So, lalagyan natin ng gata. Woo! Ay, kaya tanis ka. Frozen ang gata. Ayan. So, I put the gata, my dear.
Gata?
Gata. Gata means uh, coconut milk.
Oh, okay.
You don't know? What does it mean?
I heard that before.
Milk leche de coco. So, ayan. Ay, masarap. Masarap to siya, guys, pag ano, pag shrimp. Pero, ang available lang po sa amin, ang available is yung pork chop.
Mm.
Tapos, chinap-chop ko. Ni-slice ko. Yun ang ano, yun ang pinakasahog. Kung ano lang ang nasa bahay. Mmm. Delicious.
Hello, hello. The Quinty, I don't know what that is.
<laughs> Okay. What? No, I I I I got it.
So, ukayin natin, ukayin.
All right, all right.
Kasi yung gata nagbuhol-buhol, bukol-bukol, buhol-buhol.
I I'll be over there right now.
Sarap, guys.
Yeah.
Mm, sarap. Lagyan natin ng kunting ano.
Uh-huh. Okay.
This is salt. Okay. Wala nang salt.
Okay. Sure. Oh boy. Did, did he actually say that?
So, ayan. Mm, sarap.
Oh.
Sarap, guys, sarap. Sarap.
Oh.
Tapos lagyan natin ng kunting pangpalasa.
Yeah.
Kunti lang.
Uh, okay. Yeah.
Ay, ang sarap, grabe.
Right. Yeah. Yeah. And it seems to be gone.
Mm, sarap. Ay, hindi natakpan kasi malapak.
Yeah. <laughs>
Lagyan natin ng ano, chili.
Yeah.
Ganito para may kulay. Mm-hmm.
Uh, you know, yeah, I, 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 I remember in that vein, there was a neighbor of my mom's, right, when she was living here in Oceanside, and uh, the lady's name was Mimi, and her, her husband's name was Ralph, okay, and uh, Mimi had a diminishing memory, right, and it, it got so that uh, Ralph could no longer take care of her.
Kita ba? Ayan. Ayan, guys. Ayan, para may kulay, guys. Okay. Ayan. So, itong pinakano natin, garnishing. O, diba?
It was just, he was overwhelming for him.
Pakita ko, guys, sa inyo.
And when he, and he, he had this little, you know,
So, ayan, guys. Ito yung garnishing natin.
uh,
Okay. Ayan, ang sarap.
yeah, yeah,
Looks yummy.
sure,
Okay.
okay,
And, ayan.
So, yan. Sarap. Galing yan sa aking garden. O, diba? So, hinaan natin ang apoy. Mm. And that's it. It's already cooked.
I got called the other day.
Okay.
I looked at it. Who are you?
Ang sarap. Thank you for watching.